Hi, hello! So, ayan, welcome to my YouTube channel. It's me again, your Ate Pas. So, ayan, for today's video ay puntahan natin yung mini farm ng aking kuya at ate dito sa San Isidro Village, Batangas City. So, ayan, bago tayo umuwi ng Cebu, ay pasyalan muna natin yung kanyang mini farm. O, diba? Sasakay tayo ng trike and then we have to visit our follower. O, diba? Mayroon tayong follower daw dito, kaya puntahan din natin siya. So, let's go!
Ay ba, ayan, sasakay kami niyan. For the last time. Yan, sakay na! La, atras na. La, sige! <laughs> Ano, sakay na! Yan, sakay na kami.
Ah, dito. Dito ka sa gilid.
Usubi, usubi ta. Yes, yan. Tapos
Balanse ano, baga?
Okay lang man di balanse. Ayun, sakay na kami, oh. <laughs> Oh, yan. Oh, di ba? <laughs> Ano? Oh! Oh! <laughs> Rockstar, oh!
So, ayan, let's go and let's have a ride. So, puntahan natin na yung ano, yung mini farm ng kuya ko. Dito lang sa ano, within the village lang naman. So, malapit lang talaga, mga siguro, ano lang, hindi siya abot ng 2 minutes. Within a minute lang talaga. Malapit na malapit lang talaga dito sa bahay nila. So, pwede naman siyang lakarin, kaya lang gusto namin magsakay din, di ba? Para naman ma-experience natin yung nakasakay sa ano, nakasakay sa isang parang gagamba. <laughs> Oh, tingnan nyo, ang astig na pa naman ng mga ano, ng aming driver. Oh, napakaastig ng driver namin. Tapos, ayan, malapit na talaga tayo makarating dito sa kanilang mini farm. So, let's see kung anong nasa mini farm nila. Kaso, madilim na ngayon, gabi na siguro. Hindi natin siya masyadong ma-appreciate dahil hindi natin masyadong makikita yung mga tanim nila kasi gabi na nga. So, ito na, nakarating na tayo, di ba? Malapit lang talaga. No cut.
May bahay kubo
talagang within a minute, nandito na tayo sa kanilang mini farm. O, yan, pasukin natin ang kanilang mini farm.
Eh po, ano po to?
Ayos na ano mamaya.
Hi! Hello! Hello, followers! <laughs> Hello, followers! Followers daw siya eh. Hello, followers!
Si Jade Evora.
Ay, ikaw pala yun! Ay!
Oh, lagi kitang hina-heart.
Oo nga! Yun yun na!
Oo, saya.
Siya, ikaw pala yun!
Yung tuwa pagka
Ay, baby,
Ayan,
Oo, ay,
Tingnan sa iyo, dapat ipapampun ko sa
Ala! Ay, ikaw pala si Jenny Mura! Yun nga lagi nag-heart sa akin.
Oh, lagi.
Sa aso mo.
Number one followers.
Ayan! Hello! Ayan! Napuntahan ko, followers ko pala ito.
Si Otoy sa ano,
Sa mga aso ko, ayun.
Tuwang-tuwa rin sa mga aso mo.
Ah, ito pala yun.
Oo, may dragon fruit ining dini, may sa.
Ah, siya po.
Ikaw sino driver, ikaw?
Truck, oo.
Ay, may mga saging, oh.
Ay, gusto makarating sa kubo ni Pas.
Ito, dragon. Ang laki pala.
Dragon fruit, may rambutan, may avocado, May ano.
Oo, malaki. Ito, mangga.
Rambutan yan. Ang avocado ay nasa unahan.
Rambutan ito?
Oo, avocado.
Ay, ito pala yung puno ng rambutan.
Oo. Ay, may saging. Bago ari may ano, Thailand tamarind. Pagkatamis.
Asa tamarin?
Ari Thailand tamarind. Ano din eh.
Saan? Saan? Ayun.
Dini, halang
Yan yung dinala ni Tiyo na ano, buto.
Oo, matamis ining ari.
Hindi man nabuhay sa amin.
Yan, may langka.
Ay, ang dami dito.
Parang kinakain lang ng insekto.
Ay, ito yung ano.
Dito na ano, sibol dito pa.
Takot tuloy ako. Akala ko ano. Dragon fruit pala.
Ang daming sibol dito.
Asa? Ay, kaya lang bawal man.
Ayan oh, ang daming sibol.
Di na, baka hindi makapasok.
Ayan ay ano na. Ang
Ito bagay.
Baka matinik ka.
Yan, ang tamis na pwede rin sibol anuhan.
Ang daming sibol dyan.
Baka, <laughs> kaya nga,
Pwede sibol ining dalhin yan. Hindi ah.
Try ko lang ibalot tapos ano.
Tissue.
Oo.
Hindi ako.
Try ko lang. Pag hindi, eh, di ba, tanggalin ko.
Oo.
Kasi sayang. Di, ilagay ko doon sa kay ano kay. Ay, ikaw pala yun, baby. Ay, oh, nakakano. Ay, baby Kai. Hello.
Sa'yo na to, dali mo pa.
Dali, sama ikaw? Aba.
Inaampo na.
Sama daw siya.
Ayan. Aba, may bago pa kami niyang baby babae.
Sama ka na.
May bago pang baby diyan.
<laughs>
O yan,
Ay, ito, limon? Ano to, te?
Ano, lukban.
Oo, ini,
Limon?
Lukban.
Lukban?
Ari ini ano, yung amangga 1 kilo mahigit ang bunga.
Ayan? Aba?
Mga puno.
Nabunga na yan ganyan
Bago ari langka, langka na ano, yun, oh.
Ito?
Nabunga yan ng ganyan
Mini farm nga.
Ito, nabunga na to?
Oo. Ayan oh, langka. Nabunga na, kabunga na ito. Ayan ang tamarin, dalawang puno. Pag sa tamisan ano niyan.
Oo nga.
Bago may nakita dyan sawa.
<laughs> Sa lahat, wag lang yung sawa.
Ay, di ka kami sawa nga. Ah, ay, nakuha yung ano, yung
Ah!
Uy, ang laki talaga.
manok.
Oo, ang laki.
Dito yun sa kulungan.
Ay, di kayo,
Kaya
Ay, nako.
ipapakita ko sa iyo yung video. Nasa na yung cellphone.
Wag, ay, wag mo, eh, ayoko.
Ah, <laughs> ay, di ka kami sawa.
Minsan nga na. Ayoko ng sawa.
Namunga na to, tiyo?
Oo. Alin?
Hello,
Nakapuno na yan.
Mabunga na, akala
oh.
Ito video.
Hello.
kayo. Ay, ayaw maniwala may sawa nga.
Mabunga. Awa,
<laughs>
Paugat.
ano, liit pa, namunga na daw.
Aray.
Paugat. Yan ang dapat sa atin ka, tanim.
Takbo mo. May tinapon na cellphone.
Yung mga ganyan.
Oh, yan, oh.
Oy.
Ayan na, sawa nasa likod mo. <laughs>
Ay, ang mga mani mo hinaharvest doon.
Ah, huwag naman. Ha?
Daming-daming mani at mga lemon eh.
Oh.
Saka mga okra.
<laughs>
Ayan, tada mo, may dragon fruit. Ah, daddy, ari kay dragon fruit mo.
Oo, oh, yan.
Ay, may bunga. Ay,
Oo.
Ah, hindi.
di pa pala.
Ba, hindi pala, Diyos ko.
Lagi
Ah, kala ko
Pero
nga hindi
bunga.
marami.
Wala man.
napapagkamalang dragon fruit yung
<laughs> Kala ko nga din.
Akala ko may dragon fruit. Ari, ining tamarin, pag sa tamis, oo, may bunga na.
Tamarin, oo. May bunga yata to.
Marami na naibunga yan.
Ang daming buko.
Oh.
Oo, ayan, oh, sasaging. Mini farm nga ito.
Hala, hindi ko talaga alam. Yes, siya pala yun si Chinibura.
Oo, ayan na.
Ilagi.
Ay, ikaw nga, kanina ka pang pupuntahan sana, ay gawa ng bata.
<laughs>
Sabi ko yung pag may meeting ko kayo
Number one fan nga ako.
La, ikaw pa, number one fan ko, si Chin.
dal. Pas, din nakita ang sawa, Pas. Pas.
Ha?
Pas.
Pa-picture tayo po.
Dito nakita ang sawa, gabinti.
Ay!
Papakita.
Pumasok dyan?
Oh, dahil kasi nakma lang ano.
Oo, ang laki. Kaya si Utoy lingkisin.
Ay!
Taba.
Akala ko eh. Ang dadaan nakasilo.
Oo nga. Ang galing nga daw magsilo dito. Sabi ng mga gwardiya, ay katindi na sumilo na rin, sabi. <laughs> Magaling din, sabi.
Oo.
Magaling, magaling, sabi.
Pumasok siya dyan?
Oo.
Sabi ng mga magaling, magaling. Isinuot doon sa ano eh. Paano eh kayo narating doon? Ay may tubo pala.
Oo.
Magaling, magaling. Sabi ng mga ano, magbabasura.
Ay, sadyang magaling.
Kagaling ika, hindi nga makakawala eh.
Ay, sadyang hindi tama ini sa akin pare. Oh, rambutan, avocado.
Oo.
Oh, edi may CR, may kubo. Oh.
May duhat na malalaki pasyo.
Dito. Asa?
May duhat na malalaki.
Yan, sa likod.
Ano sa likod?
Ay, oo.
Yan yung malalaking duhat.
Kamukha pala ni engineer.
Sino? Sino si Paz? Yan.
Kumuka ba?
Yan. Tama ini.
Yan, tiyo, yung harap.
Kani, kuan man. Magulay man eh, di ba?
Oo, lubi-lubi.
Ah, kaya pala kinukuha ng Tito Pat yun.
Lubi-lubi yan.
Ah, ginagulay yung ano, yung talbos.
Nagulay yan.
Are?
Oo, pinutol yan yan, tapos sumuloy ulit.
Yung talbos niyan.
Oo, lubi-lubi.
Sabi ko, ano ko?
Da.
Pag ginataan, parang yung sa Pampanga yung
Ayun.
Oh, malunggay, oh.
Yung dalawang lote ini ito.
Dalawang lote pala ito. Nakita ko.
Oo, magkahariwa, tama, magkabila kalsada. Di ka parang mini farm, di ka?
Nasa gitna siya. <laughs> Mini farm, ang daming prutas eh.
Oo. Oo.
Dito na ano, rambutan, nakapamunga na.
Basta ba, wala pa dito sawa?
Hindi pa?
Kuan tiyo, pa kahit dalawang lote, kahit
Wala pa dito sawa?
Ha?
wala pang development, babayad ka pa rin kasi sa
Oo. Oo, naman videos dito.
Ay. Ay, wag!
Yan o.
Wag na, wag na, Jean, wag na.
Ayan o, hindi nakarating ka na dito.
Akala ko na Jojo.
Yan. Ay, hindi ako nanonood talaga niyan.
Meron talaga nahuli dyan.
Oo, talaga ate. Ayoko talaga.
Ah, ay, bakit?
Yan, nagtayuan na yung mga balahibo ko.
Ano, local na.
So yan, yun na nga, mayroon daw sawa sa kanilang mini farm at gusto nila ipakita sa akin yung video ng sawa. So, ewan ko ba, at hindi ko man yan talaga kayang tingnan yung mga ganyan-ganyan na sawa-sawa na yan. So, wag na lang natin yan pag-usapan. Change topic na tayo. So, ayan, kakauwi na <laughs> tayo. Tapos na tayong mamasyal dito sa kanilang mini farm. So, say goodbye na sa ating follower na si Miss Jean, Ma'am Jean Evora. Thank you sa iyong panonood sa mga videos ko. Super, hindi ko akalain na magkikita tayo today. So, ayan, super thank you talaga. Shout out sa iyo, Ma'am Jean Evora in Batangas. O, di ba? Ang nakakataba ng puso na mayroon pala talaga tayong follower na sumusubaybay sa mga videos natin. O, di ba? So, back to ano na tayo, balik bahay. So, babalik na tayo sa bahay. So, iba na yung ano, iba na naman yung sinakyan ko. So, nasa single motor na ako kasi yung kuya ko naman yung nagda-drive sa trike. So, ako naman ay dito naka-backride kay ate sa single motor. So, ayan, balik sa bahay na tayo para mag-chill-chill na lang habang hinihintay natin yung aking pamangkin na susundo sa amin papuntang Lipa. O, diba? So, ayan, hanggang dito na lang muna yata yung ating video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. And do comments if you want. So, ayan, subscribe nyo na para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye and see you in my next video. Thank you for watching and I love you all. Bye!
Pwede okay lang sa amin magkanta.
Pasko! Pasko! Pasko naman ngayon.
<laughs> Oh, advance Pasko kami.
At ayan, nakarating tayo dito sa bahay.
Advance Merry Christmas!
So, mag-advance ano tayo dito? Advance Merry Christmas sa ate ko kasi binigyan kami ng mga perfumes at bags. So, thank you so much and Merry Christmas in advance kasi may maagang pamasko na kami na natanggap. So, ayan. Shout out, shout out sa ate ko at kuya ko. Bye-bye again and again. <laughs> I love you all. Bye. Mwah!